Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Okay, pasensya na po kayo na hindi tayo nakapag-record kahapon. Medyo madami lang ginawa. <clears throat> So, unahin po natin ang inyong energy or ano ba yung expecting. The Emperor, Temperance, Knight of Cups, and Knight of Wands, and Death and Rebirth. Okay. So, I'm sorry ha sa mga ano na to. Baka maring meron kang dadalawin na may sakit or patay. I'm sorry. Meron kang pupuntahan. And, syempre kinalulungkot mo. And but the other side kasi meron dito parang ceremony na something na katapusan ng kalungkutan. Okay? Kaya meron nagse-celebrate. Possible meron kang mga kasama or kakilala nag-propose sa kanilang mahal sa buhay or yung mahal nila. Meron silang ginawa na something surprise. Yun, meron kang dadaluhan. Okay? Worries and everything siguro. Meron ako nakikita dito na parang meron kang gustong tulungan ng may sakit or educations ba to or support, something gasto. Baka meron pong lalapit sa inyo na hingi ng tulong sa inyo, mga mahal ko. So, <coughs> sorry. Kung mangyari po yun, ay hindi naman po yun sadyang nakakalungkot, ha? Yung death and rebirth kasi positive energy rin po. Ibig sabihin, may natapos, meron new beginning. Yan. Kaya meron kang Eight of Cups. Success pa rin at ikaw ang mahal ng person mo. Okay? So, Two of Cups, ang dami ng mensaheng gusto niyang iparating sa inyo. Yan. Gusto niyang hawakan yung kamay mo. Gusto niyang iparamdam sa iyo. Gusto niyang bumawi. Gusto niyang gagawin niya ang lahat. Pinipilit niyang kumalma. Pinipilit niyang intindihin yung mga bagay-bagay na parang hindi niya rin kaya. Okay? So, sometimes, umiiyak yung person mo sa paligid. Minsan, meron umiiyak sa taong sa paligid niya or nalulungkot din talaga to. Maaring kamag-anak, kaibigan, your best friend, or your anak. Yan. So, meron tayo ditong Four of Pentacles.
Sa tingin ko, ginaground mo yung sarili mo ngayon, pinoprotektahan mo para hindi ka masaktan. And you're trying to be positive kasi meron kang Knight of Swords. Okay? Tinatry mo maging positive. I know there's something na parang kailangan mo pagdaanan, but in-embrace mo na lang yun kaysa magmukmok, kaysa manakit ka, makipag-away ka, yon. So, but I'm sorry ha, meron pa rin dito akong nakikita. May mga taong naiinggit pa rin sa inyo. Okay? Just be careful para sa mga ganyang tao. Kasi hindi po natin alam kung ano yung kaya ng mga tao na yan. Ang masasabi ko lang ay, wag na wag niyo po yang papatulan. Yan po yung pinaka the best na gagawin ninyo sa mga ganyang bagay. Bakit puno ka ng usapan and something wrong? Okay? So, tingnan natin yung person mo. Naka-reverse, so talagang malungkot siya. Namimiss niya yung buhay niya, yung family, yung dating siya, and meron din ako nakikita dito na parang meron gustong mag-control sa'yo. And you are good kasi kahit alam mong may gusto kang gawin and tinatry mo talagang maglabanan yon, but talo ka pa rin kasi naka-reverse si Justice. Yes, yung mga tao pa rin na narcissist or bipolar, yung mga nananalo against your person. Yun. So, possible po. So, I think one of the kind na attitude, ayaw niya yung mga pinagsasabi mo sa kanya. Masakit ka magsalita. I know, masakit din niya magsalita yung person mo. But kasi, meron kasing mga bagay na pag pumuputok na tayo, sumusobra na, hindi na natin kaya, nakakapagsalita tayo ng hindi po maganda. So, yun. Kaya po yung iba po sa inyo, I think meron pong ginost dito. Meron ginost, meron din parang third party, I'm sorry, meron kang nahuli sa phone, email, or Facebook account. Anything na involved ang internet, social media po yan ang tawag dyan, okay? So, Nine of Swords, eh, meron kang Knight of Wands. Meron ditong gustong mag-sorry. I think, kinut off mo siya. Tinapos, may maririnig kang balita. Look at this. Pareho si Hierophant at saka si Justice. Sa ngayon kasi, I think, nung nagkaroon ito ng third party, hindi niya kasi Hindi niya tanggap na mas nakakatulong ka sa kanya. Mas naiisip niya kasi talaga si third party. Mas matibay and mas maano. Agapan niyo ito kung if ever mahal niyo yung person ninyo. Yun lang yung mapapayo ko sa inyo, agapan ninyo. So, paano nyo naagapan? Of course, mag-book kayo ng reading kung gusto nyo. Kung hindi naman, wala po ako magagawa. Pwede nyo naman manood kayo ng ano dito. Pero, mas better po talaga na kung malala, pinapacheck po yan natin. Okay, Six of Judgment, Six of Wands, and meron kang Queen of Wands. Wow. Talagang ano, oh, same. Yung nakikita dito, meron kang travel, pag-angat, pupuntahan, bagong paparating sa, pwede rin to sa person mo. Parang may magandang buhay na nag-aantay sa kanya. Possible. Pag-angat, promotions, gamit, anything na parang mag-step forward siya sa ngayon. Even though na meron siyang kasalanan sa'yo, I think talagang mag-step forward po ito, mga mahal ko. Okay? So, meron siyang travel. I think mamaya may nakikita akong meron siyang gagawin. So, yung mga ano dyan, kung gusto niyo magbantay-bantayan na yung person ninyo. Yes, ayun. Yung akala mo na tapos na sila, yun pala ay sila pa rin. I'm so sorry sa mga ayaw pong makarinig ng mga kung ano dito. Wala tayong magawa kundi tanggapin po. But, like I said, kung mahal nyo po yan, ipaglaban ninyo. Huwag nyo po yan basta-basta pakawalan ang taong mahal ninyo. So, financial. So, meron tayong Ace of Water, the Justice, and Four of Water. Okay. Parang feeling mo lahat ng effort mo nawala, namatay. Parang feeling mo, para kang na-hold up, na-kidnap, nawala sa iyo lahat. Kung meron man, it's like a stepping stone na naman para sa iyo. Kasi hindi mo matanggap yung pangloloko ng person mo sa iyo. That's a good thing. Kung ayaw mo talaga magpaloko sa tao na yan, mas maganda po talaga inaalam natin kung ano yung energy ng person natin. Okay, then avoid the cemetery. Avoid nyo po yung hospital na hindi po maganda. Avoid nyo po yung mga malulungkot, yon. Avoid nyo po yon. Yung mga, mas maganda, anong pupunta, yakapin nyo ang puno, wag lang hanggang 3. Maabutan kayo ng 3, hindi na po yun pwede. So, pumunta kayo sa Sa ano ba yun? Masukal or something like forest, yan, mag-hike kayo, go. But try to walk some ground na yung walang slipper or sandal or shoes. Try to do it, okay? And then, try to do it, mga mahal ko. Lahat dito, good news ko po sa inyo, mga mahal ko. Gusto kong bumili kayo ng bird feeds. Okay? Bumili kayo ng bird feeds and then i-comment nyo po sa akin dyan sa baba kung nakabili na po kayo. Kayo mga 200 plus dito nagko-comment, do it po. And then the second video po, sasabihin ko po sa inyo kung ano po yung gagawin ninyo. This is really important. Kailangan nyo po yung gawin. Okay? Because April and May, it's about abundance po, mga mahal ko. Okay? Please do your job ngayon na bumili po ng African feeds. Pagkain po ng ibon, pagkain ng maya-maya or anything. Like sunflower, maganda po yung halo para anything na ibon na lahat makakakain. Okay? So, good luck. So, don't worry. Meron tayong gagawin. Best of luck for everyone. Wala po itong bayad. Gusto ko po talagang makatulong sa inyo. Gawin nyo lang po yung sinasabi ko. Then, comment nyo po yan sa baba kung meron na po kayong feeds. Okay? Hindi po pwedeng makikinig ka, tapos babantayan mo ako bukas, ano sasabihin ko, then wala rin din sa'yo. Hindi po ma-activate ang sinasabi ko na bumili kayo. Hindi po siya ma-activate because my angels is nakikita po kayo kung sumusunod po kayo o hindi. Okay? Lahat ng magko-comment dyan, kinukuha ko po yung pangalan, piniprint ko po yan lahat. And 2 a.m. pinagdadasal ko po kayo, mga mahal ko, langga. Halos kulang na lang ma-memorize ko na yung pangalan ninyo. Totoo po yan. Every day po yan ng 2 a.m. Na-stop lang po yung na-hospital ako. <laughs> Then don't worry, meron naman po si Master na nag-ano sa upuan ko or nag-duty para po sa inyo, mga mahal ko, okay? Hindi naman po kayo pinabayaan yon. So, good luck. Maraming salamat. Wish fulfillment pa rin kahit papaano. I just want to recharge or maklaim natin to because 7 of water, it's 7 of cups. It's napaka lahat nasa iyo na. Ano pa ba? Yan. So, that's it for today. Maraming salamat. So, kung gusto nyo pong mag-message, mag-message lang po kayo dito sa akin Facebook account.
Yan. Maraming salamat po and ingat po kayo. Bawal pong mag-text and tumawag. Sa messenger lang po kayo tatawag. Sa messenger lang po. Okay, maraming salamat. Basahin ko lang po yung nagpapasalamat. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng ginawa mo sa akin. Hindi ko po makakalimutan sa lahat ng naitulong mo sa akin. I love you, ma'am. Tunay po talaga nagbago po ang aking person. Ikaw lang pala ang makakarinig ng aking dasal. Salamat, ma'am, dahil hindi mo ako sinukuan. At salamat po, ang laki po ng tiwala ko po sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am. I love you. Okay, ingat po kayo. Bye.